So yun guys, nandito tayo sa labas ng P I T X. Kung mapapansin nyo mga idol, pila-pila dito yung mga bus ngayon. So medyo maraming stranded ngayon ng mga bus. So although hindi talaga sila stranded mga idol, sila ay mga nakapila. So tatawagan na lang sila para pumasok sa loob. Kasi punong-puno na sa loob eh. So nandito tayo sa labas. So ito ang P I T X mga idol na pinakamalaki dito sa N C R. So ang sabi nila hindi daw to. Para sa akin, ito ang pinakamalaking terminal mga idol. Kasi lahat nandito na. Lahat ng gusto nyong mabili o gusto nyong pasalubong, nandito na lahat mga idol. At saka ito ang fronta ng mga biyahero. Pauwi ng Bicol, Visayas at Mindanao mga idol. At saka mga city buses natin nandito na rin. At saka yung mga pauwi ng ano, North. Meron na rin biyahe dito ang North, gaya ng Olongapo, Tuguegarao. At saka sa mga malalayo. So although meron na din ano, uh, airline ticketing, meron dito mga idol. Kaya kung pupunta kayo dito, hindi kayo mag ano, maboboring kasi ang terminal na to ay ano, aircon. Aircon to mga idol. Ito napakahaba ng pila ng ano, mga EDSA Carousel to guys, nandito. So dito sila napasok, pupunta ako doon. Dito ang pasukan mga idol, ayan. So dito ayan guys, nasa harap natin, dyan ang pasukan ng mga bus papunta dito sa P I T X. So let's go. Dumating si Jam oh. Yutong guys, Yutong P I T X. Ito guys, oh, P I T X yan oh. Oh, diba? So lagi ako namamasyal dito sa P I T X kasi dito rin ako nag ano, nag-spotting, nag-update ng mga biyahe. So kaya pumupunta ako rito. So ngayong araw guys, naghahanap ako ng pwede nating madikitan para sa money hunting natin. Pasasalamat guys sa mga ano, mga viewers natin, mga supporters natin. So na-reach natin yung ano, one million views natin. Kaya naghahanap ako dito na kung pwede natin madikitan. So maraming salamat mga idol. Ah, daming ano, daming sasakyan. So itong P I T X mga idol, ito talagang ito talagang front ako pag nag-spotting ako kasi malawak dito eh. Kahit saan kayo pumunta, ah uh, maraming manon, mga pwestuhan dito, hindi gaya sa ibang lugar. So saan kaya ako pwede magdikit mga idol? So ito yung ididikit ko mga idol para sa bus sa uh, money hunting natin. Para to sa mga bus enthusiast kagaya natin. O kagaya ko mga idol. So maghahanap tayo ng pwesto yung hindi makikita ng ibang tao. So uh, saan kaya ako mag-ano?
Yan mo naman, napakalawak ng terminal na ito. Ang pinakadulo ng terminal nito, kung makikita niyo yung kantong doon, ayan yung kantong yan. So, ang layo na ng pagkakasum ko, di ba? So, ito yan, hanggang doon din sa dulo mga idol. Ayun. Oh, di ba? So, ganito kalawak ang terminal. So, ito ang biggest terminal ng ano, ng N C R dito sa Parañaque. So, ayan guys. Pasyal naman kayo dito. Uh, mag-comment lang kayo sa ano ko, sa Facebook ko, Greg Galarza Vlog, kung gusto niyo ako yayain mag-spotter o mag-update ng mga biyahe o ma mamitik para naman may kasama ako. Lagi kasi akong solo eh. So, ayun. So ngayon mag-aabang tayo ng ano, mga bus dito na pwede natin mapitikan. Nag-aabang ako ng mga bus na ano, mga galing ng probinsya. Dahil ah, para natin ma ano, mang pang-upload naman sa YouTube at saka sa Facebook mga idol. So ayun guys, tara, uh, let's go.